Dito tayo.
Ayan, naghahanap po kami sa ng way.
Dito galing si Nini kanina eh. Tapos dito naman.
Ito, may map sila oh. Tignan natin yung map. Ayun o, map.
Tanga yung biyahe ng tren yan.
Himeji map.
Biyahe ng train yan.
Ayan. Hindi map po.
Kasi di ba, hindi nyo naalala kanina?
Ayun oh.
Galing siya dito, lumiko siya, nagpark siya pa ganun.
Hindi.
Lumiko siya pa ganun, no? Tsaka lagi namin dinadaanan tong tren na to, kaya tanda ko.
So, yeah. Sige.
Ayan, baka matren. Oo nga.
Oo, sige, mas matagal siya kaysa atin.
Ano ba yan, video?
Paniwalaan. Video yan.
Oh my God.
Siya ay... Oh, pura!
Woo!
May tsaka.
Parang mga tanga sa Japan.
<laughs>
Pasensya na kayo sa mga parang tanga sa Japan. Saan ko
Ayan.
maghahanap tayo. Oh my God.
Maghanap pa tayo. Baka saan tayo mapunta nito, tita?
Ha?
Super duper.
Sabi ko sa inyo, di ba?
Kura.
Hindi natin.
Wala bang malapit? Kumbini.
Ayun sa baba.
Ayun! Kura. Oh my God. Ay, may piano lesson ata dito.
Ha?
Ayun o, piano lesson.
Ano na ako sa lamang ko. Yun yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Kaya ayoko maglakad. Kasi walang tao.
Meron. Ayun o.
Ayun.
Baka multo na nakikita niyo. <laughs> Huwag niyo ko iwan.
Ay, baliw.
<laughs> Hindi ganito rin kay Lola.
May tao nga
Di ba, ma?
naglalakad. Oo, ganito rin.
Mas nakakatakot mga
Dito, sa ano mo, lola mo.
bundok talaga siya. Oh, hi.
Ay, nangungulangot ako, gago ka.
Hi, guys.
At pinatay, diretso lang.
Oo, diretso lang yan.
Sino po yan?
Alam ko, diretso lang.
Ami.
Ayun ang basurahan eh, oh. Hindi. Alam, mamaya marami ka pares na basurahan.
Uy. Oo nga kasi bakit naman basura yun?
Oh my God.
Tanda ko yan, oh.
Bas, hindi mo ba alam? Yung kanji, baka alam natin. Hindi ba wala yan? Say hi.
Parang may ano, train to Busan.
Train to Busan daw sabi tita. Medyo haggard na. Tita. Sige, para ka dyan maiwan ka na. <laughs>
Isip ko, tingin pa ako.
Uy, ano ako, nagriri ako.
Ayun yung 7-Eleven.
Mabilis na ako to. Tumakbo.
Tapos dito tayo liliko mamaya.
Ay, ayan, oh, so, makatawa ka ta.
Oh, you remember.
I remember.
You remember. Diyan tayo liliko, oh.
Sabi niya, Mizuguchi.
Sige, mabangga kayo, liko-liko.
Ito daw yung announcer.
<laughs> Takot na ako.
Ito yung announcer.
Diyan tayo dadaan mamaya, oh.
May pako na lang.
Pag ganun. Diyan nga madilim. Diyan nga yung natatakot.
Aray ko, baka matapa na ako dito.